Yan, magandang umaga po sa ating lahat, no. Dumating po yung Coco Lumber natin na galing ng Camiguin Island, no. So sa aming experience, based on my experience po talaga, hindi lang po ang Camiguin Island, hindi lang po siya tourist destination o lansones. Pati yung Coco Lumber nila dyan, 100% talaga. 100% talaga na good quality based on my experience talaga. Cotabato, Leyte at saka yung Bohol, medyo okay rin siya ang Bohol, no. So sa hindi pa nakapag-follow ng Facebook page natin, follow na po kayo para updated po kayo sa ating mga bagong video. Nagde-deliver po tayo Luzon, Visayas at saka Mindanao. Walang problema. So follow na po kayo, Felix_Pagikan 2000 ang ating Instagram at saka yung ating YouTube channel. Felix Tan Pagikan Jr. at saka sa ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr. at saka sa ating Facebook page, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products Balulang Branch, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products Canitoan Branch, at saka yung ating Jem Hardware and Coco Lumber Tambo Macasandig Branch. Kaya follow na po kayo para updated kayo sa mga bagong video natin. So nagde-deliver po tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Walang problema. PM nyo lang ako para makapag-usap tayo at makapag-deal tayo sa ating mga followers. Ayan, thank you so much sa inyong lahat sa patuloy ninyong sumusuporta sa ating mga reels, sa ating mga video, at mabuhay tayo at God bless po sa ating lahat. Ayan.